Hey yo, what's up? Uh-huh. Hey, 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 hey. Kame kame lang kung sino kasapi sa bilog, yeah. Yung bibig namin pare tikom den hindi dapat sabihin yung mission, yeah. Panggulat sa mga nangamak ng pailalim, ha? Ano ka ba? Wala na yung kaba nung akala mo sa illegal ako kumakapa. Magtaka ka lang senyales yan na di ka palaban. Isabay sa hangin pagkatapos kitang silaban. Lahat kami naka-ski mask. Di mo kami makikilala parang ninja, yeah. Walang mukha mga kasama. Tatlong ulo na may halaga kinuha sa kalsada. Di mo yun alam. Walang mabait sa crew. Lahat kami pare palaban. Kailangan man laban. Nakasanla ang buhay, kamatayan ang nag-aabang. Kapag di ko natubos, sumalabasan tumatakbo sa wangwang. Kasi yun yung paraan, pwedeng padaan.
Dre, nababalitaan ko yung mga pinaggagawa mo ah. Galingan mo lang ah. Bawal tanga sa game.
Pasensya ka na, Dre.
Tangina, naipit lang talaga, no choice eh.
Yung buhay ko salat kailangan makipagsapalaran. Takbuhan sa labas, marahas na ang habulan. Gustong kumawala, nasa trap. Huwag kang mailang kung sino yung kasama ko sa trap. Kame kame lang yung buhay ko salat kailangan makipagsapalaran. Takbuhan sa labas, marahas na ang habulan. Gustong kumawala, nasa trap. Huwag kang mailang kung sino yung kasama ko sa trap. Kame kame lang. Bilog, yeah. Yung bibig namin pare tikom den hindi dapat sabihin yung mission, yeah. Panggulat sa mga nangamak ng pailalim, ha? Ano ka ba? Wala na yung kaba nung akala mo sa illegal ako kumakapa. Magtaka ka lang senyales yan na di ka palaban. Isabay sa hangin pagkatapos kitang silaban. Lahat kami naka-ski mask. Di mo kami makikilala parang ninja, yeah. Walang mukha mga kasama. Tatlong ulo na may halaga kinuha sa kalsada. Di mo yun alam. Walang mabait sa crew. Lahat kami pare palaban. Kailangan man laban. Nakasanla ang buhay, kamatayan ang nag-aabang. Kapag di ko natubos, sumalabasan tumatakbo sa